So welcome back sa ating YouTube channel mga klasmeyt. So for today's video, pag-aaralan natin yung iba't ibang klase ng mga engine oil, no? At para malaman din natin kung anong oil ba ang nababagay sa sasakyan nyo. So kung mapapansin nyo, meron tayo iba't ibang brand ng engine oil sa ating harapan, no? Ito, meron tayong Phoenix, may pang Toyota, may pang Honda, meron din yung Delo nandiyan sa likod. So ang laging tinatanong kasi, okay, dito muna tayo, no? Kasi ito marami nagtatanong. Ito sa Delo, Delo Gold, okay, 15W40. Ang laging tanong dito is pwede daw ba itong gamitin sa gasolina or sa di gasolina ang sasakyan? So ang sagot po dyan is po pwede. Okay? Bakit ko nasabing po pwede yan? Okay. Kung makikita nyo dito sa harap mga klasmeyt, ano, heavy duty diesel engine oil. So yan lang kasi nababasa ng iba. So ang alam nila pag Delo, pang diesel. Pero kung babasahin natin dito sa likod, okay, try kong i-zoom mga klasmeyt. Ayan, so makikita nyo dito, recommended for fleets of diesel engines, high speed, 4-stroke, okay, etc. etc. Sa baba, 4-stroke gasoline engines in mixed fleet. Okay, so marami siyang pwedeng paggamitan. Pwede siya sa mga heavy equipments. Yan. Tapos pwede rin siyang gamitin hydraulic oil. Basta pasok yung viscosity. Okay. So ano yung viscosity? Ito yon. Yung nakikita nyo 15W40. Okay. Lilinawin ko lang, no, or i-correct natin yung ano ba dito? Nakasanayan. Okay? Nakasanayan kasi natin. Pag sinabi kasi, pag nakita yung multigrade, yan, iisipin agad nila na pwede sa gasolina, pwede rin sa diesel. Okay, mali po yun. Explain ko kung bakit. Okay? Pag sinabing multi-grade, ibig sabihin nagbabago yung viscosity niya. Tulad nito, ang viscosity niya is 15W pag malamig, 40 naman pag mainit na. Okay, ibig sabihin nagbabago yung ano niya, yung lapot. Okay? Pag ginagamit na siya.
Okay. Ano naman yung ano, kung merong multigrade, meron din tayong monograde. Ibig sabihin, yun yung mapainit, mapamalamig, parehas lang yung viscosity. Okay, tulad nito. Saan ba yan? Okay, tulad nito mga classmate. Yan. Phoenix Zelo. Yan. By the way mga classmate, hindi ako nag-a-advertise ng mga brands nito, no. Ine-explain ko lang sa inyo. Yan. So makikita nyo dito, yan oh. Phoenix, yan, Phoenix Zuelo Extra is a high quality monograde. Yan. Monograde. Ibig sabihin, viscosity niya is 40 lamang. Yan. Kaya nga pag makikita nyo dito, although medyo burado kasi ito, makikita nyo dito SAE 40. Ibig sabihin wala siyang dash or hindi nagbabago yung viscosity. Yun ang tinatawag na monograde. Okay? Ito makikita nyo dito, ang itong Toyota is multigrade kasi meron siyang viscosity na 15 pag malamig at 40 pag mainit. Okay? Same with dito sa Honda. Okay. Yan o. 10W30. 10 pag malamig, 30 ang viscosity niya kapag mainit na. So yun ang pinagkaiba ng monograde sa multigrade. Hindi porket sinabing multigrade ay automatic pwede na sa gasolina, pwede sa diesel. Okay, yung kasi madalas na nababasa ko sa Facebook. So kung nakikita natin, SAE 15W40, okay, para sa multigrade. Ibig sabihin meron siyang magkaibang viscosity pag malamig at mainit. Sa monograde tulad nito, meron siyang SAE 40, okay? Hindi lang kita dahil na ano yan, na nabura, okay? Pero dito makikita niya sa likod, oh, SAE 40. Okay, so ano yung ibig sabihin ng SAE? Okay, SAE stands for Society of Automotive Engineers. Okay, sila ang nagset ng standard kung paano sinusukat ang viscosity ng isang langis. Okay? So nung ginawa itong Delo Gold, for example, nung nai-manufacture to, sinukat nila yung viscosity o yung properties nito kapag malamig at yung viscosity niya kapag mainit. So naging multi-grade siya, no? Not unlike dito, Mapa mainit, malamig, same yung viscosity niya. Ito yung monograde. At ito naman na may dalawang number ay multigrade. Ulitin ko, hindi porket sinabi multigrade ay pwede na sa gasolina at pwede sa diesel. Okay, mas mainam na basahin yung nandito sa likod. Ngayon, ano naman tong API? Okay, API, may makikita naman kayo dito. Dito sa Toyota, meron din siya. API CI4. Tapos, API SL naman tong isa. Itong pang Honda. Okay, so ang ibig sabihin ng API is American Petroleum Institute. Okay. So ano naman ginagawa nitong nung <laughs> American Petroleum Institute? So sila naman yung nag-measure ng quality. Okay, or sila naman yung nag-set ng standard for quality. Okay. So ano yan eh, kukumpara natin sa cooking oil, okay mga classmate. So yung cooking oil o yung mantika na ginagamit natin sa kusina, maraming klase. Meron tayong olive oil, meron tayong palm oil, meron coconut oil, diba? So lahat naman yon is pare-parehas na oil. Pwede nating gamitin na pamprito. Pero syempre tayo, may kanya-kanya tayong prefer, diba? Pagdating sa panlasa, or minsan sasabihin natin mas healthy yung isang klase ng mantika. So parang ganito rin yon. Okay? Pag nagkamali ka ng lagay, for example, nakalagay nga dito is pang diesel lang siya. Okay? Pang diesel. Tulad nitong itong isa, pang diesel lang to. Okay? Wala siyang nakasulat na pwede siyang pang ano, pwede siyang pang gasolina. Okay? Yan o, applicable only to diesel engines. Okay. So ano mangyayari pag ito na pang diesel ay inilagay mo sa gasolina? Tulad na yung Lancer natin, nakikita niyo sa likod. Okay? Ang mangyayari dyan is ano, hindi naman siya agad-agad masisira. Ano? Unti-unti lang mababawasan yung ano niya, protection, performance, pero not necessarily na pag sinalinan mo na pang diesel yung sa gasolina eh automatic masisira na. Hindi naman ganun yan kasi pare-parehas naman langis to, no? Pare-parehas langis yan. So naglo-lubricate sila, pero magkakaiba nga lang sila ng properties kung paano sila naglo-lubricate. Merong iba na mas matagal sa init, meron namang iba na merong mga cleaning detergents, mga ganun ba?
Ngayon, ang tanong mga classmate, paano kung walang nakalagay kung pang diesel ba siya or pang gasolina? Ito kasi mga nasa harapan natin, meron na siya nakalagay. Okay? Paano natin malalaman kung pwede siya sa diesel or pwede sa gasolina kung walang nakasulat? Okay? Ngayon, yung sinabi ko nga kanina, yung API niya, API rating niya or API classification, yun ang pagbabasihan natin. Okay, makikita nyo sa internet kung anong klaseng kung para saan to based dun sa API niya. Okay, tulad nito, API CH-4. Ito naman is CI-4. Ito naman is yan, SL. At ito naman ay CF/SF. So magkakaiba sila ng API. Ngayon, titingnan natin sa internet or sa website ng API kung para saan sila. Okay? So base dito sa website, so ifa-flash ko na lang siguro sa screen nyo, no? Para mas madali makita. Base dito sa website ng API, pag sinabing C, okay, ang classification niya is C. Sa C nagsisimula tulad nito, CH-4. Ibig sabihin ng C is for diesel. Okay? So check natin to, no? O yun, CI. Ito pang diesel lang talaga. Hindi siya pwede sa gasoline, no? Tapos, ito ang pang gasolina, S naman nagsisimula. At ito is CF, SF. Okay. So, pag alam na natin na yung C is pang diesel, ano naman yung second letter? So, parang siya yung mas mataas na letter, siya yung latest na labas or latest formulation, kumbaga. So, kung mapapansin nyo, ito CI, yan CI at saka CH. Okay. Mas ano to, mas advanced to. Di ba? Kasi mas mataas yung ano niya, mas mataas yung second ano niya, second letter kumpara dito na CH lamang. Okay?
Pero sa viscosity, okay, pareho sila. 15W40, 15W40. Okay. Pag ano naman, pag S naman ang first letter niya, tulad to, SF, nakikita nyo, SF. Ito naman ay SL. Yan. Ibig sabihin niyan, pang gasolina. Nandito rin yan sa website. Check natin under the gasoline tab. Okay, so ang nandito na is SP, SN, SM, SL, SJ, SH, SF, SE. So yung iba dito is ano na, obsolete na or hindi na minamanufacture ano. Yan. So ang tanong ulit, bakit ano, CH4 lang ito, walang S, walang S rating, pero bakit nila nasabing pang pwede sa gasoline tsaka pwede sa diesel? Okay? Again, hindi kayo titingin dito sa harap. Okay? Basahin nyo rin yung likod. Ayan o, nakalagay oh. Performance standard. Okay? API CH4 CF/SL. Okay? So alam naman natin SL is pwede sa gasoline. Okay? So clearly, ang Delo Gold pwede sa gasoline. Siyempre, ang Honda pang gasoline lang. Okay? Ngayon, ano ba sinasabi pag recommended? Okay? Pag recommended, meaning ito yung pinakamababang klase na pwede nyong gamitin. Pwede kayong mag-upgrade, pero hindi kayo pwede mag-downgrade. Yan. For example, nandun sa sasakyan nyo is, let's say, API CH ang recommended pagtingin nyo dun sa manual niya. So pwede ba kayong gumamit ng CI? Pwede, kasi parang nag-upgrade ka. Pero pag CI ang recommended sa iyong makina, hindi ka pwedeng gumamit ng CH. Okay. So ngayon, bakit sa Lancer natin, yan o, nakikita niyo si Dilaw sa likod. Bakit sa Lancer, ito ang ginagamit? Okay. Kasi yung mga recommended na oil, engine oil sa manual ni Lancer, kalimitan po doon ay ano na, obsolete na kasi 1993, 1996 model pa yan.
Okay? So ito, proven naman na to. Sabi ko nga, hindi naman yan basta-basta makakasira. At mas latest na ito kumpara dun sa recommended grade and quality ng oil. Kaya mas masasabi natin na mas maganda naman to kumpara dun sa mga dating ginagamit o recommended para kay Lancer. Yan. Okay, ito yung isang example mga classmate kung ano yung sinasabi ko na recommended or upgrade. Okay? Ito po is yung manual ng Honda City natin, no, 2010. So nakalagay po dito, yan, oh, zoom ko lang, ano. Always use an API service SL or higher. Yan. So ito, SL recommended. Okay? Kung may ano, pwede tayong gumamit ng mas latest na ano sa kanya, mas latest na formulation, ano. Pero never tayo magda-downgrade. So mga classmate, kung medyo alanganin kayo sa mga oil na ginagamit nyo, no, always check your user's manual. Doon nyo makikita kung ano yung mga recommended. And then i-check nyo doon sa website ng API. Then makikita nyo doon yung mga latest na products nila, tsaka yung mga evaluation sa iba't ibang klaseng engine oil, kung anong model ba sila at kung para sa diesel o para sa gasolina, mas maano doon, kumbaga mas makikita nyo ng technical, ano, kasi hindi ko naman pwedeng i-explain sa inyo ng masyadong technical. Okay? Binibigyan ko lang kayo ng idea. Okay. Another question mga classmate is, ano yung pinagkaiba ng mineral sa semi-synthetic at saka fully synthetic? So ganito yung mga classmate, ang mga ano kasi natin, mga engine oil, syempre galing yan sa ano, minimina yan, no? So galing yan sa natin, ilalim ng lupa, then ine-extract, pinopurify, tapos pinoproseso. So hindi lang siya basta kinukuha sa ilalim ng lupa, no? So yun yung pinaka ano natin, pinaka base na ingredients natin. So pag mineral oil is purely yung galing sa lupa, pero processed syempre. Pag sinabi namang ano, synthetic, ibig sabihin meron na siyang artificial or additives. Okay? Ibig sabihin, kasi yung galing nga naman sa ano natin, yung base na ano natin, base ingredients natin or base na composition niya, kung ano lang siya, yung mineral, is hindi pa ganun kaganda. Okay? So ngayon, syempre, ini-improve natin sa mga sasakyan, lalo na sa mga bagong modelo, yung fuel efficiency, di ba? Mas smooth yung takbo, mga ganun ba? So kaya ang ginagawa nila, hinahaluan na nila ng artificial chemicals. Okay? So ang benefits naman nun, syempre, mas maganda yung langis natin, pero syempre, mas mahal. Kasi hinahaluan nga nila ng iba pang components, no? So mapapansin nyo, yung iba nagche-change ng langis every 5,000. So ideal yon pag yung mineral oil. Pag synthetic naman, times 2 or times 3, sabi pa nga nung iba, no? So nagche-change ka ng 5,000, pag synthetic, fully synthetic, magpapalit ka raw ng 10,000, 15,000, meron pa nga 20,000 doon sa SUV nung <clears throat> excuse me, SUV nung kaibigan natin, ano? Nakasulat doon 20,000. And syempre, titingnan nyo rin kung ano yung nakasulat mga ba, kung ano rin yung recommended na nandun sa manual. Okay? Tulad dito mga classmate, yung mga sample natin dito, ayan, wala siya nakasulat kung semi-synthetic or fully synthetic. Okay? So pag wala nakasulat, automatic mineral oil yan. Ito yung sa Honda, mineral oil. Ito sa Phoenix, may nakasulat dito na ayan o, blend of imported mineral oil and premium additives. Ayan. So alam natin pag may additives ay semi-synthetic. Okay. Tapos itong Delo, wala rin nakasulat. So ano lang siya, mineral oil lang. Isa pa pala tinatanong sa akin mga classmate, what if, for example, currently ganito yung nakalagay dun sa sasakyan ko, and then pwede ko ba siyang haluan ng ibang brand? Kung ako yung tatanungin, siguro ano no, kung tipong pang emergency, pang uwi lang, no? Kung kailangan, pang top up lang. Pero kung talagang ihahalo mo siya, sa tingin ko hindi pwede, no? Kasi nga bawat oil merong kanya-kanyang viscosity at may kanya-kanya rin silang properties na maaring magkaroon ng chemical reaction, no? Sabi ko nga, hindi maagad-agad masisira. Pero kumbaga mawawala na yung ano, mababawasan na yung lubrication properties niya, yung cleaning agents niya mababawasan. So parang ano eh, nababawasan yung effectivity ng ating langis, no? So kung pang top up lang, pwede. Pero kung ihahalo mo, for example, yung sasakyan natin is 4 liters, eh nakabili ka ng 2 litro lang na ganito, tapos hahaluan mo ng 2 litro na ganito, eh yun po ang hindi pwede. Okay? Again, sabi ko, hindi agad-agad masisira, pero nababawasan na yung ano niya, nababawasan na yung purpose ng ating oil. So, yan lang ang ano natin ngayon, discussion natin ngayon mga classmate. So, kung meron ka pang gustong i-share tungkol sa mga langis, diba? At kung ano mga recommendations mo, experience mo, i-comment mo lang dyan sa baba para mai-share natin sa mga kapwa nating classmate. So, kung nagustuhan mo ating video, click mo lang yung like, share, and subscribe ka na rin. Huwag mong kalimutan pindutin notification bell para updated ka sa mga susunod na video na i-upload natin. Okay, maraming salamat mga classmate.